Why not to, ano, video? Nag-rebook ulit tayo ng ticket. Oh. Ano to? Secret. Okay. Nandito na tayo sa room. Dito na tayo sa Bangkok. Ayan. Dito, palapit natin yung kwarto. Nakatulog na ako. Alam mo ba kung anong oras na ngayon? Alauna na ng hapon. Ayan. So, plano ko mag, ano, plano ko gumala-gala ngayon. Yun yung ang plano. Kaya, ito yung kwarto. Pinag-stayan ko. At, yung look outside ang gamit. Sobrang init. Diba? May Marriott doon. Ayan. Ito parang style nito yung parang sa Burgos Street. Sa Makati. Ay, Man oo, Manila. Ayan. Ito sa labas ng aming hotel. Malabas na tayo. Pwede na tayo lumarga. Parang ang puti ng mukha ko. Wow. Cute to. Heart. Heart, heart. Try natin ang coffee nila. Kung pareha ng Starbucks.
Ay, sarap. Sarap. Better in ano, healthy, ano, healthy breakfast.
Ay, climbing.
Ay! <laughs> Yan, nandito tayo ngayon sa kanilang parang place ng Manila, Makati style. Pero, walang traffic. Oh, diba? Chinatown. Tapos, walang traffic. Oh, may blue taxi pa. Diba? Para lang tayo nasa Manila. Itutour ko kayo. Street. Wow. Ganito yung street nila na mayroong massage. Oh, wait ah. May mga naghihintay ng blue taxi. Korean. Tuk-tuk. Salon. Oh, yeah. Salon. Kaya, sell, nagsisell sila ng oh, tanghaling tapat dito. Lakad-lakad lang tayo. Nan sa mapadpad. Hindi masyadong busy pagka tanghali. Pero sa gabi, lahat sila nagsisilayasan.
Oh. Oh, they have a Starbucks. Ito yung mall nila dito. Not so polluted here.
B T S station.
Uy. Yan, parang Manila na dito ah. Ano mo, traffic. Sasakay tayo ng tuk-tuk. Tuk-tuk trike. Yan. Oo. It's like tuk-tuk.
Shopping ah? Shopping ah? No, no, no. The, the lake, the water. You know, the jogging. You jog around? Oh, allow in Bangkok.
Yan, nakaride tayo sa color pink na ano. Oy. Mas mabilis siya kumpara sa tricycle. <laughs> Kailangan natin hawakan yung ating sombrero, baka liparin. Sorry. Pupunta tayo sa park nila, yung kung saan yung ano, merong lake daw. Lake na pwede ka mag-jogging, gano'n. Andun tayo kanina sa kabilang street. At, ayan. Ano, red kangaroo. Ay, boss. Punta tayo sa kabilang side. Oh! Doon. Sa Lake Park. Meron siyang lake. Sobrang hangin dito. Presko. Oo, good for jogging. Yan. Pupunta dito yung mga tao para mag-jogging. Sightseeing or mag-unwind paghapon. Yan. Maganda rito, presko. Kunyari, bibili ka ng street food, tapos tambay ka dito. Yan. Ganda. Yan. Ganda ng ano, flower nila. Sa buong ano na to, buong area na to, i-jog ka ng pag ganun. One lap, ikot hanggang dito. Yan. Yun sa park nila. Mas maganda siya kumpara sa Astros Park.
Ayan. Dito pa rin tayo sa ating ano, mga lahati na tayo ng pala. So, ganito dito. Parang Dubai lang. Wow. Abu Dhabi. May mini lake sila dito. Ayan. Dito naman para talaga siyang golf place. Or ano lang, for biking area. Ah, okay. Connected to the canal. Meron silang parang yung sa Baguio. Ah, yeah, it's good for doing TikTok. Ito, kung nandito lang, oh, meron silang padak. Parang sa Baguio. Kung meron lang tayong internet, siguro nag-TikTok na ako dito. Daming spot na pwede kang mag, ano, solo TikTok. <laughs> Here lang. Wait lang, ha? I wanna take it serious so much if you say something. Kasi everyone naman different beliefs. Ah, okay. Ayan. First time ko makakita ng parang lizard sa street. Meron din silang squirrel. Kalat-kalat. Ayan, oh. Small squirrel. Ando doon siya.
Ganito sa kanila sa gabi. Yan ang pinaka-orchestra.
So, nandito tayo parang sa, ano, sports core nila. Tea mix. Ah, they make
Fried rice. Mukbang. That's it, fry more. Mukbang.
Oh? Ayun ngayon, gagala na naman tayo ulit sa labas. At yan, magandang weather ngayon. Sobrang maaraw. At yan nga. Ayo. Ah, sobrang init ngayon. Feeling ko ang <laughs> temperature is like forty degrees na.
forty degrees.
Ah, ang init. Parang piniprito sa labas. Ayan, ganyan sa labas ngayon. Lalakad-lakad tayo sa street.